Wonders, ito yung sakay namin. Sa una lang kayo masaya. Bandang huli, maghihiwalay din kayo. Mga pala yung kapitan namin, gwapong-gwapo. Mga taga-Basilan to, mga Wonders. <laughs> Mga taga-Basilan. Shout out daw sa mga taga-Tawi-Tawi. <laughs> Sa una lang daw kayo magiging masaya. Woo! Hindi totoo yan. Mga Wonders, meron pala kami labahan dito. Ayan o. Katawa.
Bago pa yun.
Ayan sila mga Wonders. Sa una lang yan masaya.